Hello, mga langging! For today's video ay pupunta kami ng Bohol. And at this time ay nandito na kami sa terminal and waiting na kami for boarding. And while waiting ay nagkape muna kami at si Phoebe naman ay kumain ng donut. Anyway, at that time ay tapos na siyang kumain ng agahan. At makikita talaga natin na gustong gusto niya ang kanyang kinakain. Lami, day! Sugar pa more! Sa mga oras na yan ay paakyat na kami ng barko at di talaga kami nakaligtas sa init ng panahon. Yataps na sad ang atong skincare ani. O di ba pati ang batang si Phoebe ay nagreklamo na rin? At last, nakapasok na kami sa loob ng barko. Super thankful dahil pwede na tayong makatulog ng saglit. Ever since or every time nga pala na pag nagbibiyahe kami ng Bohol, ay titingin muna kami sa labas niyan. Maganda kasing tingnan ang pagpapalayo ng Cebu dahil kitang-kita mo ang mga view ng gusali dito. Tulad na lang niyan ng NU Star at syempre ang longest bridge, ang CCLEX. Fast forward po tayo, at this time ay nakarating na kami sa bahay. At syempre di mawawala dyan ang bonding ni Phoebe at RJ. Nang makita ko ang saging ay agad kaming kumuha para prituhin at maglaga nito. Masarap kasi ang saging dito dahil hindi siya kalburo. Marami-rami rin ang naprito ko nito. Aba syempre, ngayon lang tayo makakakain ng saging dito. Kaya forget diet yarn. At yun, luto na rin ang aming nilagang saging. Kaya chibuga na. At dahil may saging tayo na hindi pa hinog, ay natural, andyan ang ating pinakamasarap na ginamos.
Wow!
Dahil despiras na sa araw na yan, ay busy na ang lahat sa pagluluto. Para sa araw ng fiesta ay wala nang alalahanin. Basta Bol-anon gyud ang magfiesta, inana gyud na. Sabi nga ng taga-ibang probinsya na pag nagfiesta ang Bohol ay kakaiba. Kasi nandoon talaga ang ugali ng isang Bol-anon, ang pagiging very hospitable.
Pero mga artista oh. Sa pinilakang tabing.
Ah, yummy!
At sa bandang alas 6 na ng hapon ay nandiyan na ang prosesyon. Happy Fiesta, Clarin! Viva Señor San Miguel Arcangel! Fast forward naman po ulit, kinabukasan ay araw na ng fiesta at sa araw na ito ay may maraming mga bisita.
Gagawin ka.
At syempre, di mawawala dyan ang videoke at inuman. Umabot pa nga sa gabi ang kantahan yan. Anyway, minsan lang naman yan sa isang taon, kaya i-enjoy mo na. At kinabukasan yan after fiesta ay uuwi na rin kami. At hanggang dito na lang po muna. Bye!